Unsa ray gyud na nila diya day?
View, mga on ta sila manihapon.
Ah.
Nga na review di day.
Ay, view.
Na review day diya. So grabe gyud kabakilid guys. Katong gidisgrasyaan ni Powerpuff. So kauban din ako si Lodi Ash, si Keisha ug si Nitro. Grabe gyud kayo, tok-tok gyud kayo. So dani siya na overshoot.
Dali ra sa wala yang ulo dani.
Ah, grabe ka tok-tok eh.
Wala na siya lain makuanan daghan kay bato ko tan-awa ra bang bato grabe ka dagko.
Delikado kay motor oh.
Grabe katarik guys oh.
Tarik kayo.
Dagko kay
Grabe ka tarik gyud.
Grabe katungason.
bato. Wala na siya lain makuanan.
Mm.
Kato ba siguro to nigunit ang brake sa click siguro. Mao to
Asa
Siguro no.
nahadlok siya.
imong pinalit nga kuan dyan?
Kusog kay landagan pag
Kusog sa kay dagan ba?
Grabe ka paubos oh. Tuk-tuk kayo.
Tok-tok gyud kayo.
Gani og scooter imo motor niya wala na ugta ng brake di gid kay mawit.
Ah, dili, diretso eh, di
Mga gyud.
Kay ang click dili biya na disc. Kuan biya na drum
Mm.
Drum.
biya na drum.
Drum.
Ah, be.
Tagay si kuan. Servado.
Thank you. So magdagkot may karong kandila dani.
Grabe maglisod pag ako. Ang lighter.
Lighter ya. Wala ka lighter ya, wala.
Naa. Bako kataas kayo ani uy.
Helmet.
Gi magi ano ni?
Kay kung nag-helmet siya, siya, aw, di siya maunsa, uy.
Ngingig yun no?
Oh, kung nag-helmet lang gyud siya.
Oo.
Oh, helmet lang gid siya.
Paskuan na mga
Piyang-piyang ra to, piyang-piyang ra.
Ah.
piang-piang ra.
Mm. Nabundak yung
Bali,
Kani kato ra yang balik nga
ulan.
bali man gyud yang tiil.
Bantog ra dili ka sa kasi Milo Jean
kamot nabali.
Ah, nagbalik di yung tail?
diri.
Mm, pati ang kamot.
Bali yang tiil ana yang tiil, yang kamot pod.
Mm.
Ay, nabalik ko kusog jud kay pagkadagana ko siya.
Kuya.
Grabe ka tok-tok oy. Oh.
Kay uy tan-awa ra gud ang paubos, grabe ka
So muna ilang dagan dyan, sikan sila sa taas, panaog sila. Grabe.
Ya ngitngit kay ni diri.
Ibaki ang motor guys.
Ngitngit kaayo walay suga.
Ah, mo pod no, pangit-ngit.
Alas siyete na, gabii na.
Giruan ba ginako para di mo paubos.
Bing kuan niya be.
Suda kayo no. Unsa ray gyud na nila diya day?
View, mga on ta sila manihapon.
Ah.
Nga na review di day.
Ay, view.
Na review day diya.
Oh, awa, tsada na gani diri oh. Mm, no.
Syado na kayo tan-awon biya dani.
Oo, magwapo din makita oh.
Samot ra sa taas.
Samot na sa taas.
Pertig yung pagkaugbuka siguro gini dia.
No?
Ay, bukol, bukol giyan dani. Wala kagawas ang dugo.
Mm. Blood clot. So, naay kandila dani. So karon magdagkot may kandila. So gikan sila dadto. Laos sila dani. Paliko man ang dalan diya. So, dalan pa ubos. Grabe ka tok-tok yun.
After sa lubong nun, nanhi ta diri.
So gikan din mi sa lubong din ni Powerpuff.
Dadto na gud gipunit ang motor, layo na kayo gipunit.
Isa ang B M um. Butang niya siya.
Iya, ito ya. Naa na gid ang among kuan ha, imong gipangandoy nga matagan kag bulak.
Mabandi na mo si Boss Rai. Grabe ka bangking lang niya diri guys.
Sige Ngani na lang gid taon nga paagi.
Oo, mao gito no. Kay grills niya, naa pa siya natagag bulak.
Hmm. Mo giniyahang kuan guys, ang pangandoy nga matagaan sa bulak. Ganahan kina sa girls nga kuan guys, power.
Kay sukad-sukad daw kuno wala pa siya katanggap og bulak.
Ta may luna na imong kalasya ni.
Bako eh, grabe man nga dalan eh.
Grabe gid no. Hinay-hinay gid taw niya.
Di na kaya ning dalana, daghan kay masakyanan diri di katungas.
<laughs>
Dali lagi daw
Pati
Pero og nawala to
Pag
ma-overshoot ang
siya
ilahang bomba nga sakyanan
van.
natagak siguro sa motor, mosabay sila sa motor, dito siya makuan siguro.
wa katungas.
ah, natagak.
Tagak mo siya diri ra siya ang motor na abi dito. Ah, kuan.
Asa mo to padong ubos?
Mm.
Dani mo gito bangga gyud sa Dani oh.
Nya dugay kay kog rescue.
Oh, dugay kay giwa may signal.
Kay sa dyan din.
Diri to siya gikuan mo.
Sorry be.
Yeah, diri to siya gipicturan niya no.
Dabi ang ah giris.
Mm, diri dalan na kuha. Ito natagak gid siya diha gid siya nagkuan. Kung uh, gikuha siya.
Grabe sa dalanan no.
Walay nakatabang diri sa ato bay. Kay kung naa pa mag matabang pa man to.
Walay signal dani uy. Walay signal.
Wala na dugay lagi siya kuan siya kay kung nadali lang siya
Hmm, dugay siya.
Mo pa ba siya namatay rin?
makasakay lang ta siya motor.
Abot pa ba siya gini M C? Aya din siya na.
Ah.